Disyembre thirty-one dito po sa Barangay Catimon, Purok Dos. At meron po tayong naabutan na magsaka na nag-aararo. Ah, kuya, ano po pangalan niyo, kuya?
Ah, Kagawad Willie Fiesta po.
Ah, Kagawad Willie Fiesta. <laughs> Magandang hapon. Ah, kailan po kayo simula mag-araro?
Magandang hapon din po. Kahapon lang po.
Kahapon po, eh, kailan po ba dumating tubig dito?
Nung twenty-nine po dumating yung tubig, pagkatapos po eh, sinabayan ko na pong nagpatubig.
Opo, tapos?
Kaya pinaararo ko na rin po.
Oo. Eh, kamusta ngayon? Ah, kamusta ang tubig? Tuloy-tuloy ba?
Eh, wala na pong tubig.
Kail-, kailan po nawala?
thirty po.
Ah,
thirty ng hapon.
thirty na hapon. O, eh, paano ngayon? Anong gagawin po ninyo?
Eh, talagang sakripisyo po. Gagamit po ng bomba.
Ah, buti naman po, meron po kayong bomba.
Opo. Ah, talagang hindi po namin pinabunot noon at baka yun nga po magkawalaan ng tubig.
Ay.
Meron pong suporta.
Ayun. Eh, ito po bang uh, bukid nyo, gaano kalawak?
Mahigit isang ektarya po.
Ayun. So, kung gagamit po kayo ng uh, bombang patubig, uh, di dagdag konsumo niya, mga magkano po yung, nag-, yung dagdag na puhunan ninyo kapag ganyan na?
Ay, mga kwan po, mga five thousand, ganon.
five thousand.
Opo.
Ayun. Sa buong cropping na yon, na aalala yung bomba.
Opo. Ay, hindi po. Ngayon lang po.
Ay, five thousand para lamang sa
Opo. Sa gasolina po.
sa gasolina bago tamnan.
Opo.
Ayun. Opo. Eh, meron po ba kayong nais sabihin sa ating uh, mga kasamahan sa N I A?
Ang nais ko lang pong pakiusap sa mga kwan po sa N I A, eh, sana po, pagkayari po ng kahit makapagtanim lang po, eh, diretso po nila yung tubig. Para po sa ganon, makatanim po lahat yung mga may bukid po dito sa Catimon. At hindi lang po dito sa Catimon, kahit po sa kabilang barangay, talagang kailangan din po nila ng tubig.
Ayun. Eh, kamusta po ba sa ngayong panahon po, mga gaano karami na yung uh, nakapagtanim na o magtatanim?
Ay, ko, kunti pa lang po.
O, konti pa lang.
Opo, mga siguro po mga nasa kalahati na po at gumamit po sila ng mga makina, yung bomba.
Ayun. Ayun. Opo. Eh, o, sige po, maraming salamat, Kagawad.
Opo, salamat din po.